Sa wakas. Sa wakas, nakaisa tayo. Nakaisa na kami. Ito na kami sa farm.
Oh, ano nang masasabi mo? Dito ka na sa Spirulina Farm.
Pwede tuwan-tuwa.
Wow! <laughs>
Super, super great talaga, upline.
Yeah, sabi, super great talaga, ano.
Ngayon ko napatunayan, upline, na totoo ang pinagsasabi ng mga totoong nag-travel.
<laughs> Tsaka sinasabi sa mga speaker.
Oo, sabi
Ayun, oh.
Toilet is this way, okay? Toilet this way. Toilet, okay.
Pilot is way? Ako na ako.
Spirulina?
Ayan, ito na. <clears throat> Nandito tayo sa Spirulina Farm. Ayun, oh. Ayan, yun. Ang Spirulina nasa dito sa bandang loob. Ayan, tara.
Ah, James, ka.
Tara, James.
Wala yung
Doon sa loob, andun sa loob yung makinarya niya. Yung makinarya, dito, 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 dito. Halika dito. Doon sa loob, andun yung makinarya niya. Ngayon, yung pinanggagalingan ng spirulina dito. Tara, dito, dito.
De nunca haber renunciado a los sueños que tenemos.
Ayan. James, here. Ayan, ito, ayan. So, ito yung, kaya lang salita ng ano yan, salita ng Malaysian. Pero isa loob, ayun. Yung pinaka, ano yung sa loob, yan, sa loob. Mamaya papasok tayo dyan. Papasok tayo mamaya. Kasi ngayon, kasalukuyan, may nagpipicture sa loob. Hindi ka pwedeng pumasok dahil may nagpipicture sa loob. Yan. So, tuturo ko na lang muna. Ayan, tuturo ko muna. Makikita nyo yan, ayan, oh. Ayan. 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 Ayan, yan yung ano, yan yung spirulina. Ayan. Tapos ngayon, papasok yan doon, propeller. Papasok sa loob. Ngayon, sa loob. Ayan. Ayan, yun yung cultivation. Ayan. Ayan, makikita mo. Ayan. For the meantime, siyempre, may nagpipicture sa loob, kaya hindi tayo pwede pumasok. Mamaya pa tayo pwede pumasok dyan. Ayan, kaya dito muna tayo. <clears throat> Ayan yun.
Yan. Yan, makikita mo, yan yung pinaka-ano niya. Mula ron sa labas, mula sa labas, papasok dito, ayan. Yan yung pinakatangke niya. Ayan. Ito siya, ayan. So, ito yung cultivation niya. Ayan, yung cultivation niya. Tapos, ito naman yung, ayan, ito yung pinaka, may, kung mapapansin niyo, may number yan. Number 1, number 2, number 3. Yung paano siya kinukultivate papunta rito hanggang sa maging spirulina powder. Hanggang sa maging spirulina powder na siya. Yun, sa taas. Yan, mapapansin mo, may libreng ano, taste ng ano, spirulina. Kaya nagpipila ka. Pipila ka, ayan. Pipila ka dyan. Yan, o. Free taste na. Yan. Papunta dun. Yan, pila ka siyempre, pila ka. Yan, pila ka. Morning, eto na ngayon yung ano, yung farm ng spirulina. Kanina, no, nagpa-picture kami doon. Isa to sa mga highlights ng travel ng ITSI Malaysia. Na kung saan, nagpapatunay lang talaga na may sarili tayong farm, sarili tayong cultivation. At dito makikita mo talaga kung gaano kaganda yung manufacture ng spirulina. Kaya doon sa mga medyo nagda-doubt na baka inaangkat lang ang spirulina. Guys, maniwala ka na. Totoo na to. Ayan, o. Di ba? So, diretso yan doon. Then, ayan. Then, mamaya, kaya sabi nga sa mga susunod na mga travel, dapat makarating tayo rito. So, gagawa tayo ng travel, mga grupo natin. Pupunta tayo dito, guys. Pupunta tayo dito. At ang DXN Malaysia, ang DXN Malaysia and DXN Philippines, meron sinabi sa amin na ang grupo pwedeng dalhin dito at magsasama-sama tayo. Gagawa tayo, mag-uusap-usap tayo pagdating sa Pilipinas kung paano tayo makakarating dito para mag-travel dito. Para marating nyo, ma-experience nyo, makita nyo kung gaano kaganda ang farm ng DXN Philippines, no? DXN Malaysia, no? Yung farm natin ng spirulina. So ngayon, pupunta naman tayo sa farm ng mushroom.